Um, hello guys, for today's video is gagawa tayo ng trading hall. <clears throat> Yeah, gawa tayo trading hall. Trading hall. Dito tayo gagawa dito. Yan, dyan sa lugar na yan, dito. Yan dito. Then, yan dito. Yan dito. <clears throat> Kung mapapansin nyo, may armor tayo. Kinarain ko to sa live. Nag-live tayo kahapon. Ay, kahapon, no isang araw nag-live tayo. Ito, pinan natin to. Yan. Yan. Ngayon ay kuha tayo ng mga gamit natin. Kulang pa kasi ito eh. Kailangan kasi natin ng cobble, deep slate, cobblestone deep slate. Mas maganda kasi yun. Pero siguro babagay ko na lang din muna dito. Yan, yan. Bagay natin dito sa bahay. Babagay natin dito sa bahay na to. Yan, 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 yan. Babagay natin dyan. So, kuha muna tayo ng gamit natin. Balik na ako pag nakakuha na tayo ng gamit. Tapos, build natin dito. Let's go. Dahil may mga gamit na tayo, ano pang gagawin? Buuin na natin ang trading hall. Let's go.
So, yun. Natapos natin yung bahay. Ay, trading hall. Yan. Tapos na. Yan. Tour ko kayo. Ito yung loob niya. Ay. Ayan. Yun yung loob niya. Isa pa lang to kasi off cam ko na, off, off cam ko na lang gagawin yung iba dito. Ayan. Off cam. Off, ay, off cam. Ayan. So, yun. Salamat sa panonood. Bye-bye. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Bye-bye. Bye. Bye, bye, bye. Yeah.